Hello mga kaibigan! Kamusta po kayo lahat? Welcome po sa aking mini vlog. For today vlog mga kaibigan, um, nais ko lang po i- i-quick update po kayo. Nasa bahay na po ako. I know mga kaibigan, nagwo-worry po kayo sa akin kasi it's been a while din na hindi po tayo nakapag-vlog, naka-upload ng video, and also po um, nakapag-live stream. So, today mga kaibigan is Saturday. So, twenty-third of September po tayo today. So, ngayon lang po ako nakapag-vlog and also nais ko lang po i-share sa inyo kung bakit nawala po ako ng dalawang linggo sa pagwa-Y T. So, the reason mga kaibigan, um, dahil po sa ating health condition, uh, hindi ko na masyadong is-mention po sa inyo. Before we start sa uh, story natin, uh, sa story ko, ayan, uh, mega shout out po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T World and also F B Reels. Um, alam ko yung iba nating mga kaibigan dito sa F B Reels nag-P M po sa akin. Pasensya na po na hindi ako agad-agad nakapag-reply sa inyo dahil po ay nagpapagaling po talaga ako. So, nag-relax talaga ako since I came out from hospital. So, ito po yung story nating mga kaibigan. Ikwento ko na po sa inyo bakit nawala po ako sa pag-upload ng video at saka live stream. Um, way back last Thursday, um, nito lang Thursday, o last week yata, last week on Thursday, um, mayroon po akong doctor appointment sa aking G P for blood test. So, and then, by Friday, bumalik na po yung aking result. Uh, madaling araw po, po um, wala po ako dito sa bahay. Uh, si Briton lang nandito. Mayroon daw pumunta dito sa bahay at kumatok daw sa pintuan. May ambulance na daw at saka doktor. So, sinusundo po ako mga kaibigan. Dahil po the reason daw na kailangan daw nila akong dalhin sa hospital kasi um, yung high globin ko daw na red blood cells sa katawan ay sobrang mababa, thirty-seven percent lang. So which is, pag ganun kababa yung high globin mo mga kaibigan sa katawan, very, very, very anemic ka daw. So is, less blood cells or blood circulation sa katawan mo. So, di ka chances daw na mahimatay ka, baka daw makumatos ka pa daw or something wrong happen pa daw kasi walang red blood cells na dumadaloy, nagsisirculate sa ating katawan, lalo na po sa ating heart, lungs, and also brain. Kaya't pala mga kaibigan, um, palagi po ako nahihilo for past few months and also uh, shortness of breath, breathing. Ayan, hinihingal po ako, wala ang tapos nahihilo, tapos pagod yung katawan ko, palagi ako natutulog. So, luckily po, one of my friend, um, si Rachel, uh, nag-advise sa akin during nag-vacation po ako doon sa uh, birthday ng kanyang anak nung July yata yun, na talagang in-encourage niya talaga ako na magpa-doctor yun. Uh, pinakinggan ko naman siya. Thank you. Shout out po sa kaibigan kong matagal na matagal kong kaibigan, kaibigan Rachel Arisgado. Ayan. Mayroon po siyang ano, um, um, TikTok or F B Reels. Ayan. Um, subscribe niyo po siya. O, shout out po. So, ayan. Wag na pa nating pahabain po mga kaibigan. So, kumatok, anyway, kumatok daw dito yung ambulance. Sinusundo ako. Kinausap ko din ng doktor kasi tinawagan po ako ni Briton ng Friday, uh, half past one in the morning na yun, na kailangan ko daw pumunta ng hospital as soon as possible. Hindi naman po ako makapunta ng, ng hospital as soon as possible kasi um, madaling araw po iyon. Mahirap pong maghanap po ng carer na magpalit po sa akin, sa aking duty. Uh, lalo na po yung aking agency. Wala po silang on calls or emergency, out of hours. Yung second kin na lang po ni Alaga na dapat kong tawagan. Uh, tinawagan ko po siya ng two o'clock, walang sumasagot kasi yung phone niya pala naka-silent. No disturb pala. Magre-ring lang siya ng twice, tapos papatay na siya. And then, naghintay po ako ng alas singko, normally five o'clock in the morning, gising na yan siya. Tapos, mag, may aso kasi sila, may puppy kasi sila. Kaso lang, hindi niya chinek daw yung phone niya. I, it's bit weird, really. So, anyway, nung five thirty, pini M ko na siya. Nasabi ko, it's not all about your mom, this is emergency na I have to go to, to hospital nga. Ma- kailangan daw akong i-admit sa hospital kasi ano, anemic daw ako. Yung hemoglobin ko is only thirty-seven percent in my, uh, my body. Ganun nga. Tapos, eh, hindi naman makasundo si Briton sa agad-agad sa akin. Ang ginawa po ay, mga kaibigan, Si Briton muna, nagpasok muna sa work. Tapos, um, yung anak ni Alaga, six thirty niya da, six thirty niya na daw nabasa yung text messages ko. Tapos, dumating siya doon, nagdali-dali lang din siya, nag-get ready, uminom ng kape, magpaano na muna ng aso niya. Tapos, before seven o'clock, dumating na siya doon sa bahay ni Alaga. Siya na mag-asikaso, maghintay, mag-organize na magpalit sa akin through agency contact lahat doon. Kailangan ko din tumawag sa aking agency or mag-email sa aking agency na to let them know emergency na hindi ako maka-attend ng, ng continue ng aking shift kasi kailangan ko mag-work, ah, kailangan ko pumunta ng hospital. And then, dumating yung anak ni Alaga, naghintay na din, nag-book na din po ako ng taxi. Pinahintay ko pa ng mga ten fifteen minutes yung taxi para makadiretso na po ako sa train station kasi hindi ako pwede masundo ni Briton. Hintay, eh, sunduin niya na lang daw ako sa train station once I get to, to our town, ganon. Um, tama-tama din, uh, pagdating ko po sa aming area, dito kay Briton banda, sinundo niya po ako sa train station. Uh, maaga na din siyang natapos sa work, nagpaalam din siya for emergency din. He need to leave at work early dahil dahil niya daw ako sa hospital. So we get to hospital, mga kaibigan, is already ten o'clock. Naghintay lang siguro kami mga kaibigan mga fifteen minutes. Tinawag na doon yung name ko kasi uh, naka-record na doon yung aking name sa hospital na yon. At pumunta kami doon sa hospital na iyon. Agad-agad mga kaibigan, inassist na po ako. Dinala na ako doon sa, sa second floor, doon po sa area na waiting area na i-assist ako. Lucky-luckily lang talaga mga kaibigan, um, uh, mabilis lang po yung kanilang pag-asikaso sa akin kasi kailangan siguro talaga na um, unahin siguro ako kasi yung hemoglobin ko mga kaibigan, yung red blood cells ko daw sobrang baba. So siguro naghintay lang siguro ako dun sa itaas, na napaiwan si Briton sa ibaba mga kaibigan. Um, maano na yun, ten thirty, mga eleven thirty na yun. Sinabi ko kay tinext ko na lang si Briton na umuwi na lang siya kasi kailangan siguro i- baka admat, mag-admit ako sa hospital, mag-aga na stay in hospital for a while. Sabi ko sa kanya, kasi chinek ulit yung, kinunan ako ulit ng dugo, blood test, tapos chinek yung, yung aking hemoglobin. Yung hemoglobin ko daw is forty-three. So, which is mababa pa din daw. Dapat daw naka seventy above daw percent ng hemoglobin sa ating katawan. Um, kasi kung very low daw, you're in danger na nga daw talaga. So, yung ginawa, um, may doktor na nag-assist sa akin, uh, mayroon na pong chinek-check sa akin, yung ganun. So, Yun nga, nilagay na po ako doon, nilagay na po ako doon sa safety room na parang ano nila, yung parang patient room ba na uh, maghihintay na lang ako ng ano, ng, ng aking um, blood transfusion. Anemic, sobrang anemic ko daw mga kaibigan. Kailangan daw akong lagyan na daw ng dugo. Ayan, so while I'm in that area, na lagyan po ako ng ano, ng one bag ng dugo. Tapos nung na-finish na yun, nilagyan naman ako ng pangalawa. Tapos habang naghihintay po ako ng another um, room sa patient talaga na doon magstay over. So, na-end up po ako mga kaibigan, ilang araw, ilang gabi din ako nagstay doon at saka ilang um, days rin ako nagstay. So, which is four nights and also um, five days. Iyon. Yun nga mga kaibigan, talagang ilang beses po akong kinuna ng dugo to make sure, chine-check ng pag na, pag once natapos na yung blood transfusion, in couple hours po mga kaibigan or next day, kailangan nilang kunan ako ng dugo, yan, check nila yung hemoglobin ko, their increase or not. Yung nalagyan na po ako ng two blood transfusion, tumaas po siya mga kaibigan, sixty-two percent. Pero kailangan pa daw ng another blood transfusion. After yan sa dalawang bag, nilagyan muna ako ng ano, ng fluids. Ayan, I V, nilagyan po ako ng I V. After that, kinabukasan, kasi kailangan po nila i-order yung, yung dugo. Ayan, ino-order pa, no? Eh, ayun, nilagay nila. Dapat all having uh, four uh, bags of transfusion. Kaso lang, ay, ang, yung pang-apat, hindi na nilagay sa akin kasi, um, ano daw yata yun eh, uh, i-order rin pa, and also po, hindi nabigay sa akin kasi yung, ano, yung parang high temperature daw ako, chinek nila yung ano, yung temperature ko, thirty-eight uh, degree. Ayan, thirty-eight, mainit daw yung katawan ko, yung pangatlong blood transfusion yun. So, hindi nila nilagay yung ano, yung pang-apat. So, pang following day, ayun na nga, marami pa akong test-test na ginawa. So, hindi, hindi ka makatulog masyado doon sa hospital, mga kaibigan. Kasi, um, The nurses, the doctor in and out, the ward all the time, ganyan. Tapos, yung mga katabi mo, they're agony on pain, hindi ka din makatulog. So, every hour o every four hours, ginigising ka ng mga nurses to give your medication, to check your temperature, parang ganun ba. Tapos, um, kailangan mo daw you drink a lot of water, ganyan. Okay naman doon yung mga nurses, mga doctor. So, shout out, shout out pala sa mga uh, magiting nating mga nurses uh, na sobrang maaruga po. Ayan, dyan po sa N H S, sa Wolverhampton New Cross. Uh, most of their nurses, doctor, they're very uh, helpful talaga. Mababait po sila. Arugang-aruga ka talaga. So, shout out to all to all the nurses, mga Pilipina, mga ibang lahi din po. Shout out to you guys. Uh, thank you so much to looking after us. Um, we all appreciate it talaga. Uh, mababait po sila talaga mga kaibigan. You've been looked after well. At saka good vibes din po sila. They're so always chatting, happy. Ayan, nakipagmaritisan din po kami during um, lunchtime, yung parang paggising namin sa umaga, good morning, ganyan, ayan. Ma- maganda po talaga. Salute to you and shout out to all the Filipinas and Filipino uh, nurses dyan sa New Cross, ayan, sa Wolverhampton po. So, yan lang po i-share ko po sa inyo. And then after that, mga kaibigan, i-add on ko na lang po yung aking video na after na-discharge po ako nung Wednesday evening. Um, dumiretso na po kami sa Wolverhampton, lumamon po. Hindi na po ako nakapagpaalam kasi talagang during that night after our dinner, napagod na din po ako mga kaibigan. Hindi na po ako nakapag-outro ending sa aking uh, video. So, yan lang po mga kaibigan mai-share ko. Thank you so much po sa mga kaibigan nating nag-abala dyan, nag-worry, nag-P M sa akin. Um, I'm safe and sound po mga kaibigan. Okay na po ako. Ayan. Uh, nagpapagaling na lang po ako. Uh, I got two weeks off sa work. May nagpalit din po doon sa akin. Um, so, tingnan lang natin. Mag-take easy po tayo. Don't work too hard. Uh, we need to look after ourselves. Um, talagang uh, importante po talaga mga kaibigan yung ating health. Uh, money is not everything. Basta look after yourself na lang talaga ang needed natin mga kaibigan. Lalo na po sa ibang bansa po tayo, mahirap po magkasakit talaga. So yan lang ang masasabi ko mga kaibigan. Maraming maraming salamat po and shout out po sa lahat po nating mga legit solid friends nagwo-worry po sa akin. So ito na po yung ang, ang aking vlog for today. Um, kung nagustuhan niyo po yung aking video, pa-like, pa-share, pa-subscribe. I'll see you next time po mga kaibigan. Magpapagaling muna ako. So, while we here at Briton Place, mayroon tayong mga kunti-kunting content na mai-upload. So, I know everyone naghihintay na po sa aking mga content or sa aking mga upload. Pasensya na po, hindi po ako nakapag-support sa inyo. Wait nyo na lang po yung aking support as soon as possible. Pag okay na po yung ating energy, suklian ko pa po kayo at balikan. Ayan, nabulol na po ako. Ingat po kayo mga kaibigan. God bless you all and I'll see you next time. This is a quick glimpse of video habang nasa hospital po ako mga kaibigan. Ayan po, na-admit na po ako dyan at saka tinurukan na po ako ng one bag of blood transfusion. Uh, this video was taken on fifteenth of September. Nakaw video lang po ito kasi bawal po mag-take video sa hospital. Hello, what's up, what's up? Ayan na po mga kaibigan, quick update. Discharge na po tayo sa hospital. So, I was stay there for four nights and five days. Ini. So, home time now. And Briton pick me up. I know some of you, all my Y T friends are worried. <laughs> But I'm safe and sound, still breathing, still alive. <laughs> So, um, after this in hospital, we're gonna drop by to Wolverhampton Cosmo. We're gonna have something to eat. And then, then after that dinner, we going back home. Kasi malapit lang dito yung restaurant na gusto namin puntahan. Ayan. Finally, I thought I'm gonna be discharged to tomorrow, yesterday, yesterday. But they make sure that I'm alright, everything. That's why it's a bit drag on really about the process for discharge the patients. So, well, anyway, I'm going home now, so I'm not staying in hospital anymore because it's difficult really because you're hardly sleeping there. Yeah, last night I have a rough sleep last night because two admission last night, new patient going into our ward. And then they're making a lot of noise, banging and moving things and God knows what they do. Mm-mm. So malapit na po kami sa Wolverhampton. Ay, ito to dito po. Yan, dito po kami, dyan. Yan. Bentley Bridge.
Oh, the hell, that stinks.
Oh! <laughs> Babe, you do utot.
Ah. No, you doink. From outside somewhere.
Doink. Ayan po. Dito po kami mag-ano, dito banda. Ayan.
Oh, that really stunk.
Oo, dito.
Uh, where's the Sainsbury's turning?
We go that way there. That one there. Mm.
Is it this one?
Oo, this one.
I think it's this one.
Oo, ayan. Ayan, I gonna eat best I can. I'm so thankful really because lots of nurses there Filipino and they look after you well, babe. Mm.
Mm-hmm.
Even the English people and, and the black people, they look after you really well. They're good stuff, to be honest. Yeah. And the doctor early on to see me is like really cool doctor.
This one. You got you saw a doctor today?
Yeah.
Is one on strike?
Some are on, some are not.
Uh, I suppose I gotta have some on it.
Yeah, of course. Last they only have two.
Yeah.
Two doctor yesterday in our ward in A nine, something like that.
Mm-hmm.
Ayan, malapit na po kami sa Cosmo. Update na po kayo namin. Ayan mga kaibigan, Cosmo na po dyan. So, ito po yung look natin today. Ayan po yung look natin today. Putla pa din. <laughs> Anemic. <laughs> Putla, I gonna shove it in more food best I can. <laughs> Ayan po. Oo, I really missed soup. Hot soup.
Yeah.
Oo. Ayan po yung mukha natin. So, because it's bit color, that's why you can tell my, ano, blue top. Ah, it's windy. Windy, windy.
Oh yeah, we wanted to buy some dress like Chelsea babe or tracksuits.
Ayan po. Eat all you can, trucky. Why? We got money to pay. So, so what? Ayan po. Ay, ang lamig. Mm. Let Briton. Only walk in po to. Walk in.
Eh?
Walk in. Ayan. Sige na, babe. Dito tayo. Ah. Ayan po yung Cosmo.
Yeah. Uh, it's had two things.
Kain po tayo. Ayan. Yan. First batch. Si Briton, o, tingnan mo. Oh. <laughs> Ayan. Treat ourselves. Mm, sarap. Oh? Nice, oh, so greenery. Kain po tayo.